Hello guys! Good morning! Good morning! Ang nauna pala, passport ni Samantha dumating. Ah, bubuksan natin. Kasi yung passport ni Elizabeth at saka ni Kenneth at saka ni Thalia ay uh, uh, susunod na yon. Ayan. Hindi po makukuha, hindi po ikaw makakuha. Pag yung anak mo gusto kumuha ng British passport tas may, may tatay na British, alam niyo ba, hindi basta-basta kumuha ng passport. Bago kumuha ng passport, pag kompleto na yung mga, mga papilis, kailangan uh, may kilala po kayo na uh, like attorney, doctor, nurse, or teacher. Uh, dapat po yon isa, isa doon na uh, kakilala mo kasi uh, siya yung tatayo na ano, kumbaga <clears throat> i-email kasi, uh, si siya kasi yung ano, kumbaga ma, para mapapatunayan na friend siya namin. Siya po yung tutulong na mag-i-email dito sa uh, U K Gov. At saka hindi po basta-basta kumuha ng British passport. Yung kay Thalia, soon. Ang nauna, kay Samantha. Kay Samantha po. So, bubuksan ko yung kay Samantha. Kasi sa ang sabi kasi ano, um, ang sabi kasi is mauna daw kay Samantha. <clears throat> Ayan, ayan na. Ayan na po siya. Hindi ko alam kung saan dito. Ah, ito yung luma. Ayan. Expired na po kasi siya. Expired na siya. Five years lang siya. Pero pag nag-edad si Samantha eighteen, eighteen years old siya, magiging ten years siya. Ayan. Expired siya na passport. Ayan, yung ano niya. Tapos, ito yung bago. Na-renew na po. Ayan. Kaya, di pa kayo maka-travel-travel basta-basta kasi hinihintay pa namin yung passport ng tatlo. Ito yung bago. Itim na po siya. Ayan. Di ba ang social? Ang social ng passport nila. Ang social. Ito yung, yung un, pinakaunang passport ni Samantha. At saka yung mga passport nila, yung unang passport is ganito talaga. Samantha, Elizabeth, Kenneth, ganito yung passport nila, red. Pero ngayon, kay bago na daw, ayan, black na po siya. Diba? Ang, ang ganda. Ouch. Black na po siya. Ayan. Ayan, Samantha.
Yan, si Samantha. Yan. Diba? Black na po siya. So, waiting kami sa another uh, passport ng tatlo. Ito kasi basta-basta, inaano kasi yan nila, tini-check talaga. Basta-basta yan. Itim. Ang ganda ng passport nila, itim. Tapos ito yung unang passport. Itim na po. Someday, magkakaroon na rin ako ng British passport. God knows. <laughs> Someday, someday, waiting na lang ako ng aking British passport. So, maging British na ako. <laughs> Joke. <laughs> God bless everyone!